Ito na yata ang pinakamadali, masarap, pero tinipid na luto sa talong. So, sundan nyo lang ang ingredients natin. Taiwanese eggplant recipe. Naglagay lang tayo ng oil, tapos gigisa natin yung ba bawang. Bawang. Tapos, yung ginamit ko dyan is leftover na karne. Tapos, ilalagay na rin natin dyan at the same time yung talong na hiniwa-hiwa lang natin. So, napakadali lang guys kasi ganyan lang, pagsama-sama mo lang. Tapos, nilagay, nilagyan ko na ng konting mushroom kasi may mushroom pa ako natira. Tapos, halu-haluin lang natin. So, after that, maglalagay ako ng konting water. Konting-konti lang guys. Good lang na maluto sila. Maluto yung talong at mushroom. Tapos, takpan natin ng ilang minutes. Tapos, pag ganyan na, medyo malambot yung talong, ilagay na natin yung patis. Naglagay ako ng patis. Tapos, maglalagay din ako ng oyster sauce. Tapos, naglagay din ako ng toyo dyan. So, kung mapapansin nyo, hindi na ako naglagay ng ibang condiments gaya ng mga magic sarap o ano. Kasi sa oysters pa lang, sa oyster sauce pa lang okay na, saka sa patis. So, after that, maglalagay din ako ng celery pangpalapot. So, pag okay na yung timpla nyo, maglagay kayo ng basil.